Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Ito lang ang ulam natin, no, avocado. twenty pesos lang ang bili ko nito. Ito pala ang inyong likod, O F W sa Pinas, ang nagtitipid na manggagawas sa Pinas. Pasimple-simple lang tayo sa trabaho at ordinaryo manggawa lang ako. Kaya inugali ko magtipid. Matigas pa pala to dahil four hundred fifty-six lang ang sahod ko kada araw. Ang tigas pa mga kaibigan ang nabili kong ano, avocado. Mukhang lugi tayo <laughs> naman dito. Kahapon lugi tayo dun sa Amani eh. May putik yung nabili natin. Pwede na to. Hindi na yan pinapahinog. Yung iba lalagyan to ng gatas eh. Tayo walang gatas-gatas na yan. Healthy to. Pampababa to ng ano mga kaibigan, yung matataas ang kolesterol. Hmm. Yummy.
Nakadami ka ng baga, hindi mo man lang binibigyan yung kasama mo.
Saka vitamin B ito mga kaibigan. Vitamin B.
Sige na, mamaya na lang pag ano, bibigyan na lang namin yun.
Mm. Dami ah. Di pa masyadong hinog mga kaibigan, pero pwede na. Pero violet na violet na siya. Yung sa iba kasi kahit green pa malambot na to eh. Mm. Ito medyo ano pa. Kung sa mangga hubal pa lang eh. Mm.
Oh, <laughs> di ba hayop?
Potassium kasi ito mga kaibigan. Alam niyo naman, healthy lifestyle tayo eh. May tropa pala tayo dito sa baba. No? Mga bata. Di kasi natin pwedeng videoan yun eh. Kumakain din, nagsasabay sa pagkain namin. Ah, sarap oh. Mm. Yummy ah. Ah, yung kabilang parte, malambot na mga kaibigan. Oh.
Naiinom ng talaga, sir.
Mm.
Naiinom.
Yummy ah. Mm. Yummy ah.
Umiinom ako dyan.
Sige. Kaya, meron ka.
Avocado, yummy sarap.
Ah, yun lang.
Tanungin mo yan ang gwardiya. Ano ka dyan? Yan, ano? Sarap yan. Mainom ako, mainom ako.
Mm. Nag-inom ako dyan, Sudma.
Mainom ako kung hindi maniwala.
Yung tubig pala dito mga kaibigan sa napwesto namin sa Iriga City, sa Gaisano ay ano, free flowing na inuman.
Ang gusto ko pa mo yung kanin.
Malinis.
Kanin mo pa.
Mm.
Ano pa? Diyan ka lang ha.
Dami ah.
Mm. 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 May matigas talaga mga kaibigan na parte. Mukhang hindi na natin makakain yung ibang parte ng ano,
Wala na pala eh.
ng avocado. Tanggalin natin yung buto. Itatanim ko to mga kaibigan, oh.
Mas na.
Tanim ko to sa bahay para magkaroon ako ng sariling ano. Kasi kailangan natin magtanim ngayon. Mahal na ng mga bilihin. Tigas ah. Hmm. Tigas ah. Nabudol naman tayo dun ah. Pero okay lang, twenty pesos lang naman eh. Kasi kung titingnan mo, kulay violet no. Tapos matigas pa rin. Okay lang. Patapos naman tayo eh. Mm. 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 Sarap sana ito, may gatas eh. Pwede. Ayun na. Sige, sige. Mga kasamahan ko yan oh. <laughs> Ito matigas na mga kaibigan oh. Hindi makakain. Pero okay lang. Tapos naman din tayo. Mm. Mm. At sa muli, itong inyong likod, O F W sa Pinas, si Mark. At lagi nagpapaalala, lagi na lang tayo magtitipid sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. That's all, mabuhay. Hanggang sa muli.